Ayan siya guys, oh. Oh. Makulay na siya. So, pang wiper na yan. Ayan, good afternoon mga guys. May binili tayong pang ano ng wiper.
Wow.
Ayan oh. Solid whiper cleaner, sabi niya. So, testingin natin yung ginagawa ng iba na anuan natin. Ilagay natin dito. Ilagay natin dito tapos yung isang itong isang tablet lang daw.
Paano masabi?
Yan. Itong isang tablet lang daw. Itong 4 liters. 5 liters ito pero binawasan natin para maging 4 liters siya. So, testing natin mga guys para bukas ilalagay natin doon sa ano. Ayan, ilagay ko na. Okay, alright. Mag-blue daw yung tubig eh. Uy. Ayan oh. Ayan oh. Ayan mga guys oh.
Ay, nagbo-blue.
Eh, ano pala siya. Tanggalin natin yung ano. Para kitang-kita ba?
Wow.
So, legit siya oh guys. So, takpan natin para ano, igalaw-galawin daw natin.
Paano masabi?
Ayan. Maya-maya tingnan natin kung anong result niya. Kasi mayroon pa ata doon. Oh. Mayroon pa ba, bebe?
Wala. Ay, meron.
Ayun po, ano?
Ayun oh.
Ayun pa, oh. Nagpapakulay pa siya. Oh, nagpapakulay pa siya mga guys.
Okay.
Oh. Ayos naman. Oh, kinukulayan niyang dahan-dahan yung tubig. Ayan siya guys, oh. Oh. Wow, makulay na siya. So, pang wiper na yan. Ilalagay natin daw sa wiper. Para ano, pwede din daw panghugas ng ano, gawin natin acid rain remover sa windshield ba. At saka ano, pwede pang ano daw yan sa foam tapos punasan. So, yan lang po mga guys. Okay, alright. Salamat, salamat. Salamat. Good evening, gabi na oh. Ayan oh. Oh, malakas ang ulan mga guys. Grabe.